Guys, samahan ninyo kami sa ride na to papunta sa napakagandang paraiso na matatagpuan sa Palauig, Zambales. Pasado alas 7 na nang nag-take off kami. Tagpuan namin dito sa Dinalupihan, Bataan. Kasama natin mga bago nating tropa na mula sa grupo ng Big Bikers Alliance Pampanga. Mga 7:30 a.m. na rin siguro kami nagsimulang bumiyahe dito. Dire-diretso lang naman ang biyahe, mga isang oras. Mula take off namin ay nag-stop over kami, nagpagas ang iba at nag-hydrate naman ang iba. Importante to kasi ang init ng panahon nang nag-ride kami. Pasilip ko nga pala muna motor ng mga kasama natin.
Naka 10 hours sa kasama namin.
So ayon, huling stopover namin ay medyo malapit na sa destinasyon namin. Kaya dito namalengke ng mga tropa natin ng may makain. Isiniksik na sa mga box and panniers mga pinamili at tumuloy na kami sa biyahe. Wala na kayong poproblemahin sa daan dito dahil sementado na ang daan hanggang ilog mismo na maski ako nagulat dahil expected ko may rough road pa kaming madadaanan.
Mataas yata yung tubig, malalim. Ah, tama lang yan. Linaw ay. Ah, doon pa banda. Magkano yung entry fee, te?
75 per head po, sir.
75 per head, pag weekend, pag weekdays iba?
Ah, pareho pa lang.
Pareho pa rin. Yung cottage niya?
Cottage, 1,000 po yung open cottage. Pag day tour, pag overnight, kasi may overnight po dito, maging 1,500.
Ah, 1.5 siya.
Meron din cottage with room, 1,500 pag day tour, tapos ano, 2,000 po pag overnight.
Yun. Thank you.
Wala bang discount pag COVID?
<laughs> Kami pa yung cottage.
May police outpost nga pala dito para safe ang mga dadayo. Sinilip ko na agad ang ilog at wala akong ibang masabi kundi napakaganda talaga ng kalikasan.
Para mas maganda dyan.
Naghanap kami ng cottage. Dalawang cottage nga pala kinuha namin dahil sa dame namin hindi kami kasya sa isa. Dito may mga nakilala tayong tropa na mga taga Pampanga din.
Ay, taga Pampanga kayo? Ah. Taga saan kayo?
San Fernando.
San Fernando, ah, Florida kami. Tapos yung mga iba kong kasama taga San Fernando. Linaw, no?
Alino. Ano, malamig.
<laughs> Malamig.
Malalim na yata ito ah.
Sa kasamaang palad eh, inabutan kami ng ulan dito. Pero sa kabutihang palad naman ay tumila rin agad ito. Kaya nasulit pa rin namin ang pagpunta rito.
Alam mo ba, di ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasa tanabi ko. Mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko.
Lamig. Ganun din eh, no? Ganun din.
Hindi, mababasa ka. Mas malamig yan.
Ah, ganun?
Oo.
Nauna na naman tayo. Ah! Sanay naman ako sa ganito eh. Ba't dito hindi?
Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Yan eh. Ibang isda. May itlog? Wala. Baka may itlog yan.
May helmet pa.
Hindi mo naman ako kukunan mo. Diba? Nandyan nga. Nawala na. Ayun.
Hindi nyo naman kailangan kumuha ng cottage dito kung ayaw nyo. At day tour lang naman kayo. Salamat sa panonood hanggang sa susunod na video. Ride safe, guys.